Hello guys, nakahuli tayo ng barakuda guys. Good morning ngayon sa inyo guys. Ito, ewan ko, sinabitan yata natin ng ano. Kawil lang to na pambisugo guys. Nasabitan natin. Sana makuha natin para meron tayo pang sabaw. Huwag sana makawala guys. So guys, lakas. Hindi na naman guys. Wala pa naman ganito. Sana bigay sa atin guys, bigay sana sa atin guys. <laughs> Lakas guys, lakas. Nahuli na yan natin, patambing sa dagat. Ito na. Bigay sana sa atin guys. At sa balakang guys. Huwag mo lapit ang ano, sisi. Salok, meron tayo salok dito. Ano yung salok? Guys, ito na guys. Mahuli guys, ang laki. May 4 na kilo yata guys. Uy, uy. Uy. Ay! Sa atin.
Sa ulo na, sa ulo.
Salamat! <laughs> Ay, laki! Thank you sa blessing. Pangawil lang ng pambisugo to guys. Ay. Ay, salamat. Pagka para sa atin talaga guys. Pag gusto ibigay, ibibigay guys.
Mama ka wala.
Oh, salamat sa blessing. Yan guys, nakita nyo naman. Nasa 4 na kilo yata guys oh. <laughs> Ay, salamat sa blessing. Oh.
Ito guys, yung kawil natin oh. Yan guys oh, kaso nalagot yung pabigat. Hey. Hey. Guys, <laughs> salamat. <laughs> Thank you Lord. Ay, di siya nakawala guys. Tignan nyo guys yung kawil natin oh, manipis lang to, 4 lang to guys oh.
Ay, yung taga niya.
Ito.
Ano, bumalaktot?
Andito yung tama niya guys.
Ah, kaya hindi na ano.
Kaya hindi nalagot. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, pagka para sa atin, ibibigay at ibibigay.
Galing.
Thank you Lord.
Baka makawala pa. Oh, yung salok!
Ay.
So yun guys, magandang tanghali po sa inyong lahat. So nandito nga pala kami ngayon sa Laot. So ito, nagkikilaw tayo ngayon para sa ating pananghalian. So yun guys, nakahuli nga pala tayo ng isdang malaki. So ito na lang muna ikilaw natin.
Nga pala yung malaki na yun, ito mga idol, nahuli natin kanina. Kung makikita nyo. Sa akin pinakamasarap ikilaw mga idol. Oh, <laughs> laki. Ito masarap kilaw, tsaka sinigang. Nahuli natin kanina mga idol. So yun mga idol, So yun guys, ito na pala yung ating kinilaw na ibinabad na natin sa suka. So ito guys, inihiwa ko na yung mga rekado guys para maya maya kakain na rin tayo guys. So yun guys, yari na ang ating kinilaw. So ito, meron tayong paksiw na bisugo. Then ito yung kinilaw guys. So tara, kain tayo guys. So ito nga pala guys, shout out nga pala muna kay Brian Cacho, din kay Sir Leo Tumakder, nasa isa siyang OFW mga guys. So shout out na rin sa mga OFW natin. Ingat sila palagi. So siyempre sa mga followers natin, shout out din. So God bless sa inyong lahat mga idol.